Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang hunk actor na si Jake Cuenca. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle at ano kaya ang dahilan kung bakit nga ba siya namalagi sa kulungan ng 2 buwan, ang kanyang nagagandahang mga nakarelasyon, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, mga sasakyan at ang kanyang negosyo. Ang isang kilalang actor, model at entrepreneur na si Juan Carlos Leveriza Cuenca o mas kilala natin bilang Jake Cuenca ay ipinanganak noong December 30, 1987 sa San Jose, California, United States. Pero siya ay lumaki sa Manila at siya ay may taas na 5 feet and 11 inches. Siya ay nag-aral sa Paref Southridge School sa Muntinlupa City, simula pa noong elementarya siya hanggang sa high school. Simula pa noong kabataan niya, katunayan niyan ay isa siyang varsity sa kanilang paaralan sa Paref Southridge School para sa larong football, kung saan ito ang kaniyang pinaka-paboritong laro. Si Jake ay kumuha ng maikling kurso tungkol sa method acting sa The Lee Strasberg Theatre and Film sa New York City. Mula sa kaniyang pagkabata ay marangya na ang namulatang buhay ni Jake dahil ang kaniyang ama na si Juan Thomas Cuenca ay isang architect na mula sa Valencia, Spain na isang Spanish. Habang ang kaniyang ina naman na si Rachel Leveriza Cuenca ay isang negosyante na mula sa Ilocos Norte na isang Filipino. Siya ay sobrang malapit sa kanyang ama kaya para na rin niya itong best friend. At sabi niya na mahal na mahal niya ang kanyang ina dahil nandyan ito palagi para sa kanya kahit anong mangyari. Siya ay may dalawang kapatid na sina Rufo at Beatrice at siya ang pangalawa sa kanilang tatlong magkakapatid. Ang kanyang nakababatang kapatid na si Beatrice ay nag-aaral ng kolehiyo sa Ateneo de Manila University at kumuha ng kursong BS Management of Applied Chemistry. Sinabi ni Jake sa isang panayam na hindi niya gustong mag-artista ang bunso niyang kapatid na si Bea para makafocus ito sa pag-aaral para hindi magaya sa kanya na hindi nakapag-aral ng kolehiyo dahil sa schedule at dahil mahirap sa kanya magbalansi ng dalawang bagay o mahirap sa kanya na pagsabayin ang trabaho at pag-aaral. Ang kanyang nakatatandang kapatid na lalaki na si Rufo ay matanda sa kanya ng 6 na taon na isang executive assistant ng may-ari ng Victoria Court. Alam niyo ba mga Meg na ang actor ay isang sports enthusiast? Bukod sa football, ay favorite sports rin niya ang boxing at martial arts, pero naglalaro rin siya ng soccer. Siya ay grandnephew ng dating MTRCB chief na si Manoling Morato. Ang ama ni Jake ay anak ng kapatid ni Manoling, habang si Alicia Cuenca ay tiyahin niya na isang model socialite with a classic beauty.
Kahit na kontrabida siya, ay magaling siyang makisama sa mga bata. Sabi niya na siya ay narcoleptic dahil sa lahat ng training, kaya kapag ginigising siya ay hindi talaga siya nagigising kasi sobrang pagod niya sa training. Siya ay frustrated rockstar, kaya nilalabas na lang niya sa kanyang pag-arte. Ang actor ay sobrang mama's boy, siya ay takot sa mga aso, mahilig mag-gym at manood ng movies. Ang kanyang favorite shoe color ay white. Ang kanyang favorite actor at best friend ay si Dennis Trillo na huling nakatrabaho niya sa palabas na My Neighbor's Wife. At best friend rin niya si Paulo Avelino na nakatrabaho niya sa Korean hit series na What's Wrong with Secretary Kim. Ang kanyang favorite veteran actors ay sina Robert De Niro, Al Pacino, Robert Duvall at Dustin Hoffman. Ang tatlong babae na may nice bodies para sa kanya ay sina Rachel McAdams, Eva Longoria at Beyonce. At sa lalaki naman ay sina Brad Pitt, Tom Cruise at Ashton Kutcher. Ang kanyang ideal girl ay maganda, matalino at maunawain. Siya ay ang unang miyembro ng kanilang angkan na pumasok sa showbiz. Ang favorite part niya sa kanyang katawan ay ang kanyang abs. Favorite music ay rock music. Favorite city ay Valencia, Spain. Ang diet na sinusunod niya ay iniiwasan niya ang carbs tulad ng kanin, pero kumakain siya ng healthy carbs gaya ng wheat bread at mas marami siyang kinakain na manok, isda, gulay at prutas. At si Jake Cuenca ay kusang loob na namalagi sa Mandaluyong City Jail sa loob ng 2 buwan bilang bahagi ng kanyang paghahanda para sa isang papel sa pelikula na What Lies Beneath. Dahil sa kanyang kagwapuhang taglay ay hindi maikakaila na marami-rami na rin ang mga babaeng nahumaling sa kanya. Ngayon ay ating kilalanin kung sino-sino ang mga babaeng na-link at nakarelasyon niya. Roxanne Guinoo. Noon pa man ay bukas si Jake sa pagsasabi ng kaniyang first love ay walang iba kundi si Roxanne. Nagsimula ang kanilang pag-iibigan nang magkatambal sila sa teleseryeng Natutulog Ba ang Diyos noong 2007. Pero tuluyan na ngang tinuldukan ng dalawa ang kanilang relasyon noong 2008. Masasabing maganda ang kanilang paghihiwalay dahil sa napanatili ng mga ito ang kanilang pagkakaibigan. Ang dahilan ng paghihiwalay nila ay maliban sa bata pa sila ay hindi niya maibigay kay Roxanne ang mga hinahanap nitong bagay. Katunayan ay may couple tattoo silang dalawa na minsang alaala ng kanilang pag-iibigan. Minsang nabanggit ni Jake na may usapan silang ipapabura ito kapag sila ay nagkapamilya na. Melissa Ricks. Halos 2 taon naman ang itinakbo ng relasyon nila Jake at Melissa bago nila ito tuluyang kinumpirma sa publiko.
Sa isang panayam noon, ipinaliwanag ni Melissa na ang pagsekreto nila dito ay dahil gusto nilang pangalagaan ang kanilang relasyon. Ngunit ang kanilang pag-iibigan ay nagtapos din at ang dahilan umano ng kanilang hiwalayan ay sadyang magkaiba raw sila ng mga priorities at kailangan nilang mag-grow individually. Lovi Poe, taong 2011, ay nakapareha ni Jake si Lovi sa pelikulang My Neighbor's Wife. Noong Nobyembre 2012, ay inamin mismo ni Jake sa national television na in love nga siya kay Lovi, pero hindi daw ibig sabihin nito na magkarelasyon na sila. Ngunit taong 2013 ay kinumpirma nila na hiwalay na sila. Si Lovi Poe ngayon ay may asawa na, na si Monty Blencowe na isang British movie producer. Chanel Olive Thomas. Noong Abril 2014, nang magsimulang inihayag ni Jake sa kaniyang social media post ang masaya at makulay niyang buhay pag-ibig. Masasabing bida palagi si Chanel dahil sa pinopost na mga larawan nila na karamihan ay nagpapakita ng kanilang sweet moments. Kwento ni Jake na unang nag-cross ang landas nila ni Chanel sa party ng kanilang common friend. At naroon ang pakiramdam ni Jake na for keeps ko na ito dahil sa tagal umano niyang hindi nagkaroon ng girlfriend sa showbiz. Ngunit bago natapos ang year 2014, kinumpirma ni Jake ang kanilang hiwalayan. Sarah Grace Kelly, year 2015 naman ang masasaksihan ang buhay pag-ibig ni Jake sa feeling ng American model na si Sarah dahil naging malaki raw ang ambag nito sa kanya upang maging mabuti siyang tao. Ngunit noong Marso 2016, nang aminin ni Jake ang kanilang hiwalayan at ilang buwan lamang ang lumipas ay kinumpirma niya ang kanilang pagbabalikan. Kalaunan ay natuldukan din ang kanilang pagmamahalan noong Oktubre 2016 at inamin ni Jake sa isang panayam na si Sarah ang nakipaghiwalay sa kanya at isa sa big factor ay ang kanilang long-distance relationship. Kylie Verzosa. Nagkahulugan ng loob sina Jake at Kylie habang nagkatrabaho sa TV series na Los Bastardos noong 2018. Ipinakita nila kung gaano nila kamahal ang isa't isa dahil madalas silang mag-post ng kanilang mga sweet photos na kuha mula sa kanilang mga bakasyon at date nights. Noong pandemya ay mga ilang buwan din silang nagsama sa iisang bubong gawa ng quarantine restrictions. Sa lumipas na taon ng kanilang pag-iibigan ay hindi maikaila na mapabilang sila sa mga showbiz couple na masugid na sinubaybayan at inaasahang mauwi sa kasalan ang kanilang pagsasama. Kaya naman ikinagulat ng lahat ng mauwi sa hiwalayan ang kanilang 3 taong relasyon sa pamamagitan ng Facebook post noong April 23, 2023. Na kinumpirma ni Jake ang kanilang break-up na aminado siyang mutual ang kanilang desisyon.
Chie Filomeno. Umusbong ang mga bali-balitang pagkakamabutihan ni Jake kay Chie tapos makita ng mga netizens ang tila flirty comments niya sa Instagram post ni Chie. Kasabay nito ang kanilang sexy photoshoot para sa Metro Body 2023 na nagpadagdag sa interest at intriga ng kanilang taga-subaybay. Hindi naman itinanggi ng dalawa na ini-enjoy nila ang company ng bawat isa. At kamakailan lang ay nagkaroon ng bagong update sa namumuong relasyon ng dalawa. Mula kasi sa getting to know stage ay currently dating na ang mga ito. Ngayon mismong si Chie ang nagkumpirma nito. Tungkol naman sa kanyang karera, si Jake ay natuklasan sa edad na 9 ng isang talent scout na si Arvin Bentonon para sa Cosmo Modeling Agency. Hindi nagtagal, lumabas si Jake sa ilang patalastas sa telebisyon at print ads. Sa edad na 11 taong gulang, nagkaroon siya ng mga cameo role sa mga pelikulang Takbo Barbara Takbo at Panday. Sinundan ito ng isa pang cameo sa film adaptation ng fantasy anthology na Once Upon a Time. Noong 2003, nagbalik siya sa showbiz sa ilalim ng GMA Network at lumabas sa youth-oriented drama series na Click, kung saan tinanggap siya bilang miyembro ng ikatlong batch. Lumabas rin si Jake sa Hanggang Kailan, Forever in My Heart, sa ikalimang season ng Love to Love fantasy series na Encantadia, sa ika-9 na season ng Love to Love na pinamagatang Miss Match, fantasy-themed television series na Magica na naging huli niyang teleserye sa GMA. At pagkatapos lumipat siya sa ABS-CBN noong 2006, kung saan lumabas siya sa isang episode ng Love Spell na pinamagatang Home Switch Home. Naging bahagi rin siya ng cast ng soap opera ng network na Sana Maulit Muli na kanyang unang primetime drama series sa ABS-CBN. Sa parehong taon, gumanap siya sa kanyang unang leading role sa Sineserye Presents Natutulog Ba ang Diyos? Kalaunan, napabilang din siya sa fantasy series na Lastikman. Ginampanan ni Jake ang lead role sa remake ng ABS-CBN ng action series na Palos. May ginampanan rin siya sa Tayong Dalawa, Ruby, Filipino remake ng Korean drama na Green Rose, Kung Ako'y Iiwan Mo, Filipino remake ng Maria Mercedes, Ikaw Lamang, Pasión de Amor, na nagtala ng mataas na ratings at isa sa pinakasikat na serye noong panahong iyon, The Iron Heart, sa ikalawang season ng serye at marami pang iba. Sa larangan ng pelikula, siya ay may ginampanan rin sa mga pelikula tulad ng In the Name of Love, Status It's Complicated, My Neighbor's Wife, Tuhog, Mission Unstoppable, The Don Identity, My Father Myself, Nuwebe na nagkamit ng mga lokal at international na parangal, at marami pang iba.
Napanalunan niya ang kanyang unang Best Actor Award sa International Film Festival Manhattan sa New York noong 2014 para sa pelikulang Mulat. Ang pelikula ring ito ang nagbigay sa kanya ng ikalawang Best Actor Award noong 2016 sa World Cinema Festival sa Copacabana, Brazil. Dahil sa katanyagan ni Jake at matunog ang kaniyang pangalan sa entertainment business, ay nakapagpundar siya ng two-bedroom bachelor pad sa Mandaluyong na may 110 square meters na kaniyang unang nabili noong 2009, kung saan ito ang kasagsagan ng kaniyang pagsikat sa show entertainment. Dahil sa layunin ng aktor na makabili ng bahay at overlooking na condo unit. Ito ang open layout ng kanyang condo. Sa tapat ng kanyang maluwag na living room ay ang entertainment area na makikita rito ang home theater system at gaming console. Ang kitchen ay walang dining table dahil ang kitchen counter ang nagsisilbing dining table. Ang kanyang bedroom ay may bathroom at ang base ng kanyang kama ay pinakustomize niya. Very eye-catching naman ang mga pag-aaring luxury car ni Jake na kaniya ring naipundar mula sa kita sa pagiging celebrity actor. Isa sa kaniyang sasakyan ay ang Jeep Rubicon. Ito ay nagkakahalaga ng mahigit 3.3 million pesos. Hindi pa kasama ang pagpa-customize nito. At mayroon rin siyang Silver Dodge Challenger RT na nagkakahalaga ng 3.9 million pesos. Si Jake Cuenca ay isa ring kilalang aktor at motorcycle enthusiast sa Pilipinas. Isa sa kanyang mga motorsiklo ay ang Yamaha Tracer 9 GT na nagkakahalaga ng mahigit kumulang 1 million pesos. Ang ama daw ni Jake ang dahilan kung bakit mahilig siya sa mga sasakyan at marami na raw siyang nabigay sa kanyang ama na kotse at pati na rin sports car at nabigyan na rin niya ang kanyang ina ng sasakyan. Bukod sa sariling bachelor pad or condo at mga sasakyan, ay meron din siyang bar and restaurant business na ang pangalan ay Agimat Restaurant na makikita sa Makati City, na ayon sa kanya ay namana niya ang kaniyang pagiging negosyante sa kaniyang ina. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.